Pagsasaka ang isa sa pangunahing pinagkakakitaan ng komunidad sa bayan ng Jaen kaya ang ilan sa mga mag-aaral ay salat sa kakayahang makabili ng mga gadgets o laptop na magagamit sa kanilang research work. Kaya para sa kanila ay mapalad sila dahil pinagkalooban sila ng e-library dahil ito'y makatutulong na mapalawak ang kanilang kaalaman sa larangan ng digital at teknolohiya.
Yung advantage po dito sa sa bago po naming library, eh, air-conditioned na po siya, tapos hindi na po namin kailangan magpunta sa mga computer shop para po mag-research kasi po andito na po, tapos ah, tipid din po sa oras namin.
Magiging advance po yung learning ng mga students and malaking tulong din. Kasi po yung ibang students po is like wala pong gadgets, walang internet. Meron po, ma-advance po sila dito.
Makakatulong po sa kanila yung pagkakaroon po ng ganitong library kasi po kasi po kung kung bibili pa po sila mas makakagastos pa po at kawawa din po yung mga parents po nila. Eh, dito po libre na po.
Malaking tulong umano sa mga mag-aaral ang maluwag at air-conditioned na e-library dahil magbibigay ito ng mas maraming oportunidad sa mga mag-aaral na magsaliksik, makasabay sa modernong panahon at teknolohiya at pagsulong ng makabagong edukasyon.
Sobrang halaga po nito kasi po kasyang-kasya na po kami ditong lahat. Kahit po isang section, isang section po kami pumasok dito, kasya na po kami. Kaya so, so super ano po, super halaga.
Bilang pagsabay sa modernong panahon at teknolohiya at pagsulong ng makabagong edukasyon ay inilunsad ng Putlod San Jose National High School ang e-library learning portal katuwang ang Provincial Government ng Nueva Ecija sa pangunguna nina Governor Aurelio Umali at Vice Governor Doc Anthony na ipinagpapasalamat ng mga mag-aaral nito.
Maraming salamat po, Gov Oyet! Yeah!
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.